A highlight from Kalingap Rab, edited and shared by Kalingap ng Pag-asa.
Minsan, hindi kailangang sumigaw para maramdaman ang sakit.
Kahit wala sa madalas wala tayo sa mga restaurant, di ba? Mga kainan.
Pakinggan mo kung bakit napaiyak si Eden.
Pero ngayon, wala mo nang ganun. At saka, namimiss ko din kasi yung dating samahan natin, mga time na hindi ka ba busy. Alam mo yun, nung sumasayaw-sayaw pa tayo, jogging pa tayo, jogging pa tayo sa Bagasbas, di ba?
Nakukonsensya na ako ngayon na di ko kasi alam na ganito pala na nangyayari sa atin.
Ano ka ba? Wala yun. Kaya nga nasabi mo na yun nga, love team lang tayo, tandem lang tayo. Kumbaga, hiwalay yung personal life natin. Dahil nga din doon sa sinabi mo, unti-unti ko na din natatanggap na hanggang doon lang tayo. Na love team, hanggang love team lang. Which is okay lang naman sa akin. Kasi, ewan ko ba kung bakit pinoproblema ko pa yun. Mga bagay na hindi naman dapat problemahin. Pero kasi, parang feeling ko ang daming affected. Kaya gusto ko din mag-sorry. Hingi ng sorry sa'yo. Ganun. Kasi, ayan. So, kaya gusto ko humingi ng ano. <laughs> Naiiyak. Yun na.
Wala, ano, di ko lang alam sasabihin ko ngayon. Parang nadadala lang.
Pasensya ka na. Nasabi ko yun. Pero, ala eh, yun kasi yung nararamdaman ko. Gusto ko din maging honest. And sa mga viewers, supporters din po pala, gusto ko din maghingi ng pasensya sa inyo. Kung ganun, ngayon narinig ninyo. At alam ko, sobrang sinusuportahan niyo si Eden. At ganun din po ako. Kaya nga, pumayag ako sa tambalan namin dalawa para matulungan din siya. And kung mapapansin nyo nga rin po, di na ako active sa live and sa pag-uploads din. And talagang nagpapahinga at talagang sobra-sobra yung pinagdadaanan, kaya hindi na masyadong active sa social media. So, ayun po. Sorry po sa inyo. Sorry ulit.
Umiiyak ako.
May mga salitang hindi kailanman malilimutan. Abangan kung saan dadalhin ang kwento ng PongDen.
Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sa buong kwento. Panoorin ang original vlog ni Kalingap Rab. Suporta natin ang mga kwentong nagbibigay inspirasyon.